Hi guys, good morning, good morning, good morning everyone. Ayan, thank you God na natapos din ang aming plano ni Sis Gaga. Ayan, Sis Gaga, shout out and thank you sa iyo, B-Boy Coach T V. Kaya kawawa si tatay, di ba? Kasi namimit, namit ko na kasi yun sa Pinas. Tapos ngayon, nakita ko yung ano niya dito sa gilid. Sobrang labas yung bituka niya. Tapos ang kailangan pala niya is yung ano, colostomy bag. Parang i-ano sa, para may kapalitan daw yung ano niya, yung isang piraso. Kaya yun sa may ano dyan, may, may pusong mamon, sana matulungan niyo ako para mabigyan natin si tatay. Uulit, uulitin ko nga, wala akong sariling pera. Hindi galing lang din dyan sa channel ko, nagkaroon ako ng konting earnings, kaya sinishare ko lang din para happy ang lahat. Actually, ako din, nag-aano ko sa nanay ko. May ano din ako sa nanay ko, maintenance ko, pero pinaghati-hati ko yung kita ko dito sa ano. Kaya yan, tutu-, tututukan ko si tatay hanggang sa mapalitan yung colostomy bag niya. At kahit paano mabigyan siya ng, alam mo yun, pagkain-pagkain kasi ang asawa kasi niya namasukan lang, matanda na rin. Tapos para lang makapag-aral sa dalawa niyang anak, yung si God na lang ang magsusukli sa kabutihan ng mga nagawa natin. Eh, lahat naman tayo may mga financial problem, mga problema. Pero mas worse talaga pag yung may naramdaman ka, katulad dyan sa cancer, di ba? Pero si Tatay Ding, lumalaban yan siya. Sus, kung mayaman lang ako, why not? Nung doon pa ako sa Pinas, sana matulungan ko na siya. Kaso, umuwi ako biglaan noon, biglang nirelease ako ng amo ko. Kaya ayun. Ayun lang guys. Salamat sa pag-watch nyo sa video ko. Lahat ng mga link ko makakatulong yan para sa konting earnings yun. Para mapapaano ko naman siya. Siguro kung wala mang tutulong sa akin, uh, may konting second salary naman ako. Pipilitin ko na mapasaya ko ulit si Tatay Ding. Ayan. Uh, shout out sa Team Nanay, Chris twenty-eight Vlog, uh, Mami Mariam Yang, uh, Kamshat ni Ids, Papa Sauds, uh, Nak Jimmy Maldita, Yung F B C Mine, Mine, shout out, always support sa akin kahit saang posting ko. Ayan. Sino pa ba? Marami kami. Si Olivia in Cyprus. Ano pa ba yung mga kasamahan ko? Basta lahat-lahat. Thank you so much, guys. Ayan. I love you all. Huwag kayong magsawa sa ka mamarites sa akin channel. Yun lang. Yan, natouch ako sa ano ni Tatay Ding. Ang, ang ano lang ng kailangan niya, yung sana daw tulungan siya kahit konti, di ba? Actually, ako hindi ako nagmamayabang ha. Gusto ko lang makatulong kahit marami din akong problema. Ganun lang, guys. Yan. Salamat. God bless you all. Sa aking partner, Bay, Buhay Coach T V. Coach. Thank you, Bay. I miss you. I love you, Bay. Buhay Coach T V. Shout out mo yun, Bay, ha. Ganda ko pala. Sabay ganun. Ayan, ang aking kwarto.